Ito may guys sa ano, Kalayaan Merville. Malengke kami. Nasa labas kami ng village. Oh guys, dito kami guys. Si lab, sa labas ng Merville to guys. Yung motor trade yan, diyan ako makikita nyo. Diyan ako nag-order ng motor. Ano, may logo ng motor trade. Tabi ng puting kotse.